Hello guys, for the video, super lakas ng ulan dito sa San Fernando. Yan o, maulan na dito guys. Kanina ang init, tapos binigla niya umulan ngayon. Iba ang panahon ngayon. Yan o, super lakas, tubig na yan. Lumalaki na ang tubig. Guys, ang lakas ng ulan guys. Kanina pa, ang aga umulan. Yan o, may kasamang pahangin-hangin pa guys. Dito ang bakanting lote namin guys. Super ganda. Yan o, yung ibibideo ko ngayon. Pero naulan naman, nabigla ako yung ulan. Kanina ang init-init, ngayon ang lakas na ng ulan. Yan o, yung kalsada namin. Mamaya maging ilog na yan. Bumababa kasi yung tubig. Parang ilog na yan mamaya sa baba. Yan o yung kalsada namin. Madaming tubig na yan. Mamaya sa baba. Lumalakas ng ulan na kasi guys. Bye-bye.